Grabe din pala ang pinagdaan ng preparasyon ni Ryan Bang para sa pagpapropose niya kay Paula. Nagpanggap sila ng kanyang kuya, kuya ni Paula, na kunyari magbablog siya at magse-celebrate ng birthday ng kanyang kuya. Wala talagang kaalam-alam si Paula, nakatingin lang siya. Habang si Ryan Bang naman ay halatadong kabadong-kabado na, lalo na nung after ng pagsasalita ng kanyang kuya para sa birthday wish para sa kanya at papapasalamat sa vlog ni Ryan Bang. At yun na nga, si Paula sumunod na nagsalita, kabadong-kabado na si Ryan Bang, halatadong halatado na sa mukha niya na naiiyak na. Grabe, grabe ang mukha ni Ryan Bang. Tapos ayun na nga na nag-propose na siya kay Paula. Grabe, naiyak ako. Umiiyak na ako habang umiiyak na rin si Ryan Bang at umiiyak na rin si Paula. Parang kasama ko sa pagpo-propose. Nag-iiyakan sila habang ako umiiyak din. Umiiyak ako sa tuwa para kay Ryan Bang. Grabe ang tuwa ako para sa kanila. Sana talaga sila na yung forever. Kasi bagay na bagay sila eh. At mukha naman talagang mahal na mahal ni Paula si Ryan Bang. At ganon din si Ryan. Talagang mahal na mahal niya si Paula. Halatang halata sa kanila na in love na in love sila sa isa't isa. Sana talaga kayo na. At sana palapit ng kasal. Kailangan kasal na agad para magkaroon na ng mga anak. Kung kaninong kamukha, kung kay Ryan o kay Paula. Kasi para makita natin kung kasing gwapo ni Ryan Bang o kasing ganda ni Paula, di ba? Nakakatuwa. Sana nga talaga magpakasal na sila. Nakakatuwa lang manood. Pag nakikita mo nagpo-propose, ay tunay na nagmamahalan. At tuwang-tuwa talaga ako sa kanila. Congratulations, Ryan Bang and Paula. Sana pagpalain nawa kayo ng Poong Maykapal sa inyong pagiging mabuting tao at